Hi guys! Ano nga ba ang SWIFT code ng BPI? Ito ang kalimitang nakikita kong tanong sa mga post dito sa Facebook. Kapag na-monetize na ang ating profile or page, kailangan nating i-set up ang payment or payout account. May tatlong options na pagpipilian sa pag-set up ng payout account at isa na nga dito ang bank transfer. Kung BPI ang inyong bangko, please take note na may dalawang klaseng BPI bank account. Ito ay ang BPI or Bank of Philippine Islands at BPI Family Savings Bank. Since magkaibang bangko ito, magkaiba rin ang kanilang SWIFT code. Para ma-validate kung ano nga ba ang tamang SWIFT code sa BPI, nag-send ako ng isang email inquiry sa kanilang authorized representative. Ang pangalan nito ay nakita ko sa official website ng BPI mismo. Makikita sa screen ang reply ng taga-BPI or Bank of the Philippine Islands. Nakasaad sa email na ang SWIFT code na ito ay applicable kahit anumang branch ng BPI. Ito naman ang SWIFT code ng BPI Family Savings Bank. Yan lang guys, I hope may natutunan kayo sa video na ito. Please share this video guys para mas marami pang makaalam ng tamang SWIFT code ng BPI or Bank of the Philippine Islands at BPI Family Savings Bank. Yan lang, salamat, bye!